Mga kaiping, oy, swapping na lang sa rato maka-upload sa atong YouTube channel mga kaiping ba. Akong pangbuntag mga pa-vlog na lagi kay
Rest in peace!
So may buntag mga kaiping, no. So bagong vlog na buntag karon mga kaiping. Murag nag ride ride lang tani kay gisugo ta pa Pulong og Tangub. Ah, so gikan na gikan na tag Tangub mga kaiping, no. Kay lagi ah naman tay meron nun sa tong tubig eh, na taga na tag notice kay wa pa ta kabayad, duha na ka bulan, magtulo na lang ka bulan mga kaiping wala kita nakabayad. Una nga ginotisan nga disconnection kuna. Eh hadlok kayo mga kaiping kay basin yung mawad-an tag tubig na di na kita kaligo ani ba, manimaho na tang ukoy ani.
Okay.
Anga oy, anga oy. So naipit jud ko karon mga kaiping ba, joke lang sa idol ni nato si Kuya G Y, no. So dol, musta musta dol, shout out shout out dol. So karon paingon paingon ta pauli mga kaiping kay lagi human na natagbayad dito sa kabulan lang gud kay sa sunod bulan na sab nato to diwason og bayad man lang ba palilit na maputlan og tubig. Ang kuryente na sa mga kaiping duha ka bulan, whoosh, whoosh. Magtulo na pud ka bulan ni nagabot sa kon mga kaiping, nagabot sa bill na pud karong bulan na. Hinapos pa pud hinuon, bayad na pud mga kaiping, nauba tay kwarta ani. So karon um liwas na mas kalag-kalag, no, pero nagya pa yung mga nangadto dito sa sementeryo ning uh, nanagkot gihapon ng kanang paulahing panagkot ba kay kanang wala ka pasoy ta kagahapon. Wala nga nagya pa yung mga tao dito nga nanagkot karon. Sa lami ba ta ibabalik ang kandila mga kaiping. <laughs> Ay, anga oy. So wala ta na mga kaiping, no. So karon mamasahero unta ta kung nailhan tag mamasahero ta naga-vlog-vlog ta, murag wala gid siguro yung sakay na to. Pero wala ba gyud kasulay og kanang pamasahero mga kaiping, no? Nang kuan lang ba kanang nalay mga kaila nga pwede tong pick upon, pasakay na to sa motor. Ah, ana ra gyud na mga kaiping na to ani karon chill chill lang kita ani bisan og ah ah, wala kitay wa tay yamo ani mga kaiping ba, wala tay yamo, wala nga chill chill lang ta. So karon ang atong hisgutan ang pinakalilihayan sa mga riders karon. Ah.
Ano, ano?
Ang magiligalikayan sa mga riders yun mga kaiping, no, mao ang ah, nakagets sa mga Ginoo mga kaiping, labi, labi nag wala ka rinyo wala ka rinyo sa inyong marehistro sa motor o sa inyong lisensya.
Ay dakop oy, ana dito mga kaiping, ay nagdakop sila, nagrekisa sila kung kuan mga kaiping. Wow, nindot na kay dalan diri, dili na batuon. Ah, salamat kay sa mga pamunuan diri no, kay gisiminto na gyud, gipangandoy nga gisim nga ipasiminto na siminto ra gyud mga kaiping ba. So karon na ah, nindot na kayo atong pagbiyahe, hapsay na kayo, wala liba ang wala na tug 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 tug. Ah, sa nato karon nindot yung panahon, init, ah sunog na pud ta ani ron, pero bintaha kay nakaligo sa iyo ani nga ah, kung dili pa expired atong rehistro na karon kay expired naman ay luoya di na ta moagi sa ah, shortcut. Ah, shortcut ni, adi ni matawag shortcut mga kaiping oy, o kundi sa pikas dalan kay dito man molusot sa Labuyo. Muna nga diri ta kay apiki man kay dito mga kaiping oy, anga oy, anga oy, murag maipit jud ta dito mga kaiping og dito ta moagi ba. So diri lang kita moagi mga kaiping kay murag safe ra ato ang motor diri, may lang og walay dakop dito sa may sentrong bahin sa Labuyo, ah, impas kita ni, ay ipit kita ni, murag similuya kita ba. Nya diri ta agi sa hanay dapita ha. Um, padulong na ni og Barangay Makilaw mga kaiping no. Up mo ni nga diri ta agi kay murag dili man kita maipit ari mga kaiping. Ay, init kaayo muna nga ah, ah, sige lang, basin sa sunod maka-renew na ta sa motor, ah, makabas-bas sa tag-agi dito mga kaiping nga, nga dili bitaw mahadlok bitaw, murag isog ba, isog nga o isog kay baho kay wala ligo-ligo. Ah. Ay, shout out ko sa imo love love. Shout out sa iyo. Managion. So karon oh, abi na kong nasiminto na diri, wala man gihapon mga kaiping no. Ah, di ba akong gihapon mga kaiping ba. Sakit kay atong lubot atong kamera ani, uyog-uyog gyud atong kamera ani, pero sagday lang kay maka-video-video man gyud ta mga kaiping no. Ah, malabyan nato ato ang alma mater nga eskwelahan mga kaiping no. Gako lang gyapon nato ang ato ang pag-eskwela mga kaiping no. Nagpasalamat pud ako sa Panginoon na siyang lubhang gumagabay sa atin sa ating mga pag-aaral kahit na wala tayong ano, wala tayong uh, panggastos sa araw-araw, pero binigyan tayo ng paraan upang uh, makapagtapos ng pag-aaral gamit ang ating lakas at sipag. So ning graduate ko na mga kaiping og Bachelor of Science in Information Technology. Ah, grabe ka slang manimod guys. Oh, so mao lagi ni mga kaiping no. Um pa-graduate na ko after mga two months ay apply tag trabaho dito ta sa media mga kaiping no. So nakita naman ninyo tong previous na ko nga mga vlogs mga kaiping kung asa taga trabaho.
Di sana Sige lang, sige lang, padayon lang. Ang ato kinabuhi murag ligid. Human nga mapuslan og magamit. Ilisan lang og biyaan o ihatag sa silingan, ibutang sa kilid og kalimtan lang. Nagatrabaho ko sayo sa kabuntagon. Sa paguli nako gatrabaho lang gyapon. Realidad sa kinabuhi nga dili gyud madalag magic. Ug ngani man di ay may pagnahimog butterfly. Sige lang, sige lang, padayon lang. Ginhawa og lalom, ayaw undang. Sige lang, sige lang, padayon lang.
Subscribers, mga kaiping, no? Sus, grabe, maski panalagsa ra ta maka-upload sa atong YouTube channel
<laughs> No, no.
mga kaiping, no? Nan madaghan naman oy, ning abot naman.
Sige lang, sige lang, padayon lang.
Grabe, no? So sa mga kuan diha, sa mga atong mga solid fans and supporters, daghan kaayong salamat. Grabe yun. Makahilak man pud ta sa inyong suporta oy, kay grabe twenty k pa subscribers, di biya na lalim mga kaiping ba. So mao mga kaiping, no? Daghang salamat sa inyong mga suporta, no? O ay kali ay lang gyapon mo kasumo sa ako ang mga kuan, sa akong mga vlog, maski panalagsar ta maka-upload, pero paningkamutan nako mga kaiping, no, nga maka-upload ta og ah, sa gunson para di ta mabiyan og kanang mga followers, mga kuan, mga subscribers, di ba? So mao ni si Iping Kunuhay, no? Naabot ta sa balay. Daghang salamat.
Realidad sa kinabuhi dili gyud ma- Sige lang, sige lang, padayon.
Peace.
Rest in peace!